Ayan guys, no. Damo ng itik ya. Dali. O, dalian mo. Ayun, dali. Dalian mo. O, ayan pa. Cobra. Ayan, dalian mo, cobra. Ah, huli na si Cobra. Ayan kasi. Ayan po ang aming mga... Konti lang nga yan eh. Medyo marami pa. Ayun sa loob mayroon pa siya. Ayan. So, nag-comment na pala na kailangan linisan yung ating ano, hindi natin po pwedeng walisan o linisan talaga exactly. Kasi nga po, isa po yan sa mga kinakain nila dito. So ngayon, kung wawalisan natin, wala na silang kakainin. Hindi naman kasi kailangan malinis siya eh. Mga hayop po yan. So lilinisan, wawalisan, tataihan nila, kakaykayan nila. Maghahanap po sila dyan ng kanilang mga kakainin. Like for example, mga worms sa ilalim ng lupa. Isa po yan sa mga source of income ng <laughs> source of food ng ating mga alagang hayop. Talagang madumi yan kasi nga nilalagay, nilalapag lang yung ating mga pagkain kagaya niyan at saka medyo mabasa. Yan. Tinuka ka? Maliit ka kasi. Ayan. Huwag ka kasi doon.
So, doon tingnan natin yung sa kabila. Yung kabila. Ayan. Ayan. Charan! Ayan pa sa kabila. So, ngayon, pupunta na naman ako doon sa ating hituan. Magbibigay tayo ng kanilang pagkain. So, ayan. Ayan siya. Ay, wag kayong mag-away! Ayan, ang ating mga alagang pato at saka manok. Sa amin, ang tawag dito is itik at saka bibi. Sa Ilongga, ay, sa iba pato. I don't know. Sa ibang part, no? Tinatawag nilang pato, pero dito, talagang ano siya. Hello, hello, hello. So, punta tayo dun sa ating hito farm. Hindi naman kalakihan yan, pero one of my source of income na rin. While nananahimik ako dito sa Pilipinas kasi we need talaga ng source of income. Labas ng labas kasi ng ating pera. So, kailangan natin ng pagkakakitaan. So, that's all for today. Good morning, everyone. And shout out sa aking mga tagapanood. Thank you so much. Bye-bye.